Hello ulit mga boss, mga sir, mga master. Eto na naman tayo. So, routine checking tayo ng ating ngayon. Kikita nyo. Doon, napakalawak ng aming ano, iniikutan. Hanggang doon yan, sa dulo. Yan. Yan, hanggang doon. So, yan mga boss. Yung iniikutan natin, nandun sa dulo. May mga makina pa tayo doon. Diyan, doon sa kabila, meron din tayo mga makina doon. So, ito yung pinakamahirap na bahagi ng ano, pag-maintenance namin, yung mga nandito sa gitna na, na to. So, uh, layo ng aakyatan mo ng pag may mga compressor na iakyat, hindi mo alam kung saan mo idadaan yung mga makina. So, nandito ito sa pinakagitna ng aming ano, ng aming bubong. So, meron ditong platform, lumang flat, platform na ano, pinagkabitan. So, balikan natin mga boss yung ano, kinabit natin dito na bagong overhaul na compressor na pinabackjob natin nakaraan din na ano, nagkapalit ng windings. So ayan, ayun sa mga ano natin. So ganito yung aming ano, uh, minsan na pinagdadaanan, minsan mahirap. Mas madalas na nga mahirap mga boss, at eh, napakahirap na itong location ng aming ano, mga makina. So ayan, meron tayong nakitang warning, may alarm yung ating makina. So checkin natin saan ba nanggagaling yung alarm, yung warning. So itong unit na to, yan, motor niya, ito yung unit. Ito yung bago nating kinabit din na isa sa mga compressor. So tingnan natin ano ba yung uh, problema ng ating unit na to. So kita niyo naman. So mukhang kapapatay lang, katitrip lang. So pati yung ating ano, display doon ay nagwa-warning din. So may problema din ating monitoring display sa temperature. So uh, kailangan din natin palitan. Yung checkin natin tong kanyang main control panel. Ano yung uh, problema. Yup, yan, bulaga. Ayan, yung ating relay nga doon, umiilaw. So, ibig sabihin may warmer ng warning mga boss. At kailangan natin ma-check isa-isa yung ating... So check muna tayo doon sa mga overload. At tingnan natin kung ano. So gamit tayo ng ating pangmalakasang ano, uh, flat screw. So re-reset natin isa-isa yung ating mga overload muna para Uh, tingnan natin. So, or dito muna tayo mag-start sa ating mga pressure switch. Ayan. So, reset muna natin yung pressure switch natin. So, yan. Dalawang pressure switch. So, ganun pa rin. Meron pa rin tayong alarm doon. So, may warning pa rin. So, ibig sabihin, wala dito sa ating pressure switch yung ano, yung problema. So, dito na tayo sa ating control panel. Tingnan natin ano ba yung ano, reset natin. So, reset lang natin mga boss. Ito yung contactor at saka overload ng ating compressor. Ito naman sa mga fan motor natin. Ito sa condenser, uh, C F M one, C F M two. Ito yung sa evaporator natin, yung U F one, uh, U F M two, U F M three. So, tatlong evaporator yung drive niyan, isang compressor, at ang ating condensing unit, tatlo din yung fan motor. Although, uh, dito sa isang contactor ay magkasama na yung dalawang fan motor. So, maaaring isa dito yung mga nagtitrigger. So, start tayo dito sa ano, reset natin. So, ayan, hindi pa rin. So, wala pa rin. So, wala pa rin. Dito, wala pa rin. At dito tayo sa, sa C F M two. Reset natin. Tingnan natin kung andar. Ayun. So, okay naman. Gumagana naman yung ating fan motor. Yung ating overload, gumagana. Ayun. So, ibig sabihin, dito sa U F M two, dito sa baba, sa connection ng kanyang supply, U F M one, ito. Makikita nyo mga boss, U F M one, isang fan motor ng condenser lang yung nakakabit. Pagdating dito sa U F M two, uh, so, uh, C F M two, ay dalawang fan motor yung nakakabit. So, ibig sabihin mga boss, ang overload natin ay parehas four amperes yung maximum. Ito, four amperes din. At itong isa, problema, itong isa, dalawang fan motor yung nakakabit. So, na-undersize yung ating overload. So, yun. Nakita na natin. So, papalitan natin mamaya yung ating overload. So, nakita nyo naman, umandar yung ating compressor. So, wala na rin yung warning dun sa ating ano. Then dito, mga boss, mayroon din tayong ano, nakitang Uh, leak, ayun. May leak yung ating uh, fittings ng ating ah uh, ayun. Fittings ng ating, ayun, kita nyo? Bumubula. Ayan. Pag hindi nyo napansin yan mga boss, maubos yung ating langis niyan, saka yung ating freon. So nandiyan sa, sa pinakapuno ng ating gauge. Gauge po yan ng high pressure. Ayan. Ayan, sa high pressure. So ayan, makaikot din natin mamaya. Ah, mabuti na lang at uh, nakaikot tayo mga boss. At nakita natin yung ano yan para maagapan natin. So wala nang problema yung ating compressor, umaandar. At okay naman yung ating control maliban doon sa overload ng ating condenser, condenser fan motor. So na-under siya isa, dal fan, uh, dalawang fan motor yung nakakabit sa kanya sa isang overload. So papalitan natin mamaya. Uh, ayan mga boss, mga sir, mga master, salamat. At uh, sana to po uh, tulungan niyo akong ano, mapa ano natin itong ating ano, mga YouTube. Uh, suportahan niyo po ako uh, sa Facebook po at saka sa aking Reels. So tulungan niyo ako makapag uh, ano, uh, kuha ng mga subscribers, mga followers. So maraming salamat po mga boss. At medyo uh, makulimlim na naman panahon at uh, baka uulan na naman. So hanggang dito po muna at maraming salamat.